Guys, di ba nga sabi ko, paborito ko tong lotion na to. Tapos yung isa, binigay ko kay Nani Maricel. Yung isang sunscreen din na pair nito. So ngayon, umorder ako ulit kasi paubos na siya. Si Habi gumagamit din yan at gusto din ni Macy. Pero minsan ko lang pinapagamit si Macy. But this time, since gusto ko yung lotion, yung trinay ko naman na pair is hindi na siya sunscreen. Yung pair niya kasi is eto. Buy two, take two. Dalawang ganto, dalawang ganto. Yung isa nito at isa nito na kay Nani Maricel. So ngayon, yung binili ko, ibang pair naman nito. Pero may ganto pa rin. Para matry ko din itong isang lotion. I'm into lotion kasi, guys, hindi pwedeng wala akong lotion. Tsaka neck to toe talaga yan, girl. So yung pair na kinuha ko is Sakura Niacinamide. Maganda din kasi pag may niacinamide, guys, nagpo-protect yan siya ng skin natin. O, diba? Meron na tayong panibago. Hindi na ako kita. Ex-senadora ka ha. So, buy two, take two pa rin ang inavail ko, guys. Magfi-feedback ako next kung bet ko ba to or okay lang or what. Kasi hindi ko pa siya mabubuksan as of the moment. Kaka-lotion ko lang. At kanina, muntikan na ako mainis. Kasi nga, konti na lang siya, girl. Sabi ko, hindi pwedeng maubos ka. Buti na lang dumating na itong bagong in-order ko. So, kung gusto nyo din matry itong pair na to, ilalagay ko siya sa yellow basket nang maka-check out kayo. Basta eto, na-try ko na at alam nyo nababanguhan ako at paborito ko na to. Eto hindi pa, pero pinair up ko lang muna. Baka kasi pag bet ko rin, at least silang dalawa na yung ipe-pair up ko.